Arestado ang suspect sa pangho-holdap sa isang bus na bumabiyahe sa Caloocan City. Narecover sa kanya ang mga gamit ng nabiktima. Pero nakatakas ang isa pang kasama daw ng suspect. Balitang hatid ni Athena Imperial.
Sa kantong ito sa Letre, Caloocan, gabi-gabing bumababa ng pampasaherong sasakyan ang magkasintahang sina Kin Saludares at Shena Cortez mula eskwelahan sa Quezon City. Kagabi, hindi nila akalaing pababa na lang sila ng bus, maho-hold up pa sila. Pasado alas otso ng gabi raw nang sumakay ang dalawang lalaki sa monumento at tumabi sa mga biktima sa likod ng bus. Nakaramdam na raw si Saludares na inoobserbahan sila ng dalawa matapos sumakay ang mga ito.
Nung pababa na kami, biglang ah, nag-declare ng hold up sa amin kasi kami nasa likod na parte. So parang siniksik kami. Tapos tinutukan kami nung isang kasama niya ng baril.
Si Cortez sumenyas pa raw sa konduktor ng bus na hino-hold up na sila.
Sinasanyasan namin yung konduktor na, "Kuya, kuya, parang harangan mo." Tapos, wala. Tapos nung sinabi niyang, "Kuya, hold up rin, ba't di mo hinarang?" Tapos sinabi lang niya, "Habulin niyo."
Tinangay ng mga suspect ang mga bag ng magkasintahan at saka sila inunahang bumaba na parang walang nangyari. Hinabol ng magkasintahan ng mga salarin saka sumigaw para humingi ng tulong sa mga taong nasa paligid. Mabuti na lamang at may mga barangay tanod na nakatunog sa krimen. Nagradyo ito sa mga kapwa tanod na nagroronda sa barangay otso, Caloocan.
Meron pong dalawa pong baril pong isa eh. Kaya po nung hinahabol namin, nagkahiwalay po yan dalawa. Ang nadapulin po namin, ito pong may mga dalang mga ninakaw na bag.
Naisoli sa mga biktima ang kanilang mga gamit na aabot sa kwarenta mil ang halaga, maliban sa cellphone ni Saludares na natangay ng isa sa mga suspect na nakatakas. Ang arestadong si G I Ocana Valde, aminado sa ginawang krimen.
May sakit lang po yung mag-ina ko, sipon tsaka po ubo.
Patuloy na tinutugis ng mga pulis ang nakatakas na suspect. Athena Imperial, G M A News.